Weeha! Alright guys, ngayon panibagong araw po to sa Billionaire City. At ngayon ay uh, i-stroll po natin itong ating uh, Batman Supercar dito sa Billionaire City. Alright, let's go. Guys, kung nakikita nyo, meron na po tayo ditong McDo na signage dahil uh, ang pinaplano natin is itong parking uh, garage na to. Dito po natin papatayuan ng McDo or Jollibee. Hindi ko po alam, no? Abangan nyo lang po sa main vlog po natin. Uh, let's go. Weeha! Grabe, napaka-sexy talaga nito, oh. Nitro tayo. Mm. Oh my goodness, napakabilis. Oops, stoplight. Oh, may police. Oh, may police. Wala naman. Clear, clear. <laughs> Mahirap na dahil alam nyo naman po dito sa Billionaire City, tingnan natin kung ilan ang naka, um, duty na police. Ooh, seven na police ang naka-duty, mga chong. Okay, tingnan natin sa paligid kung may police. Wala naman. Let's go. Walang manghuhuli sa atin. Tsaka kahit naman hulihin nila tayo, eh, hindi din na tayo mahuhuli. Napakabilis nito eh. Alam niyo naman yun. Uy, K F C, parang gusto ko muna kumain dyan ah. Pero mamaya na. Mag-i-stroll muna tayo mga chong. Papakita po muna natin yung ating napakalupit na sasakyan sa mga online players dito po sa Billionaire City at uh, sa mga billionaire gang na rin. Katulad dito sa hospital. Andito sila Doc Kimchi. You know, you know, speaking of, nandito na sila. Okay, ikot tayo. Yeah. You know.
Utang ay naku merong nakadilaw.
Doc!
Eh, sir bakit po?
Doc, magandang, magandang araw, Doc.
Magandang araw din po, ang ganda niyan, ah.
Eh, uh, first day po ito ng ano, ng bagong kotse. Nakikita nyo po ba?
Ayos, oh, pupunasan ko lang, ah.
Sige po, sobrang dumi, oh. Oh, may mga putek-putek pa.
Kaya nga, eh, oh, dilaw na dilaw pa.
Ay, mga boss, magandang araw sa inyo.
Ah, sir.
Magandang araw po.
Ah, magandang araw din.
Ito po ba yung mga, ah, mga ano po ba kayo?
Magandang araw ho.
Mga E M S po ba kayo?
Ay hindi, hindi. Mga pasyente,
Hindi ho, wala ho pa kaming
Ah, mga
pasyente.
maalala.
pasyente. Oo. Oh. Grabe.
Wala ho kaming maalala ba't nandito ho kami?
Ay, ay, kayo, ganun po ba?
Mhm.
Parang, uh, napo,
Wala nga ho kaming makain.
Ako.
naiitiman po ako sa suot nyo, mga boss. <laughs>
Oo nga, oh.
Grabe yung sasakyan nyo, hindi naman po kayo mahilig sa puti. No.
Hindi naman.
Kaya nga, oh, puting-puti.
Hindi hindi ho amin 'yan.
Maganda.
Ay hindi pala sa kanila.
Ay, di ba? Um, Doc, Doc M C.
Sa kanya ho.
Ano ba 'yun ano ba 'yun ano
Oo.
Eh, nag-i-stroll kasi ako bago gusto mo uh, sumama.
chairman? Eh, pwede naman, eh, naman 'tong sasakyan mo.
Halika. Ano lang, kukunin ko muna yung limang minuto ng uh, duty mo. Yun, oh.
Oh, sige okey lang. Ako naman papasahod sa sarili ko, eh.
Kasi, <laughs> nakikita mo ba kung yung ano na yan, tambutso na yan, yan, oh. Oh.
Oo nga, eh, oo.
Oh. Kanya kabangis yan. Ready ka na? Hawak, ha?
Oh, ready na, oh, naka-seatbelt na din ako.
Oops, kita mo yung pulis na yan? Kita mo yung pulis na yan? Di makakahabol yan.
Oh, kita ko.
Uh, hindi naman ako sa magpapahabol, pero sana lang, wag niya na akong habulin.
Naku po, 'wag ka naman magpahabol.
Kasi tingnan mo ha, three, two, one.
Ay grabe.
Ooh! <laughs> Grabe.
Teka lang, di ko alam saan kakapit, ah.
<laughs> Kapit! Sabi ko naman sa'yo eh. Grabe to.
Naku, 'di bagay sa'yo 'to, kamote driver ka din, eh.
Uy, hindi ako kamote driver.
<chuckles>
Ano ko ba naman? Doc Kimchi. Yun oh. Bakit ka ba nakataas kamay yan? Baba mo. Yun oh. Oh, first person view ka. Grabe.
Grabe naman para kang nasa ano nito, sa spaceship.
Napakaganda talaga. Dream come true true kapag maski sa totoong buhay, no? Ganito kotse mo. Ay, parang, <laughs> yung, yung parang yung may ilong siya sa harap eh.
Oo, ayos nga, eh, oh.
Tingnan mo.
<laughs> Oo nga, eh.
<laughs> Walang kaya.
Pero isa lang butas, eh.
Oo.
<chuckles>
Tapos, tiro mo, yung acceleration niya, zero yan, di ba? In less than a second, two hundred yan. Boom!
Grabe, oo nga 'no. Saan mo ba nakuha 'to?
Hindi mo, hindi mo pinanood yung ano ko, yung ano, video ko. Kimchi talaga, oh.
Naku po.
Eh, binigay ito ng iyong ano, eh, asawa eh.
Ay, binigay na ba talaga sa'yo?
Oo, sabi niya pala, ano, eh, dinala niya pa daw to sa, in- inungkat niya pa to sa Los Santos, dinala dito.
Ah, eh, buti nadala mo pala 'yan dito.
<laughs> Yan nga eh.
Nakita ko yun, eh.
Yan nga. Buti nga, eh, nasa G T A Online to, tapos dinala niya dito sa Billionaire City.
Grabe naman.
Saan mo ba gusto pumunta, Miss uh, Doc Kimchi? Uh, grabe oh. Napaka, uy! Uy, tapos napakagal, napakalaki pa ng gulong nito.
Napakabilis nito, oh.
Wiha! Ano, di tayo habulin yan. Okay. Eh, nag-almusal ka na ba, Doc?
Ay, oo, tapos na.
Tapos na. O, sige.
Bakit bakit manlilibre ka ba?
Oh, manlilibre ako. Ito, dito muna tayo sa ano, K F C.
Ah, sige.
Yan, wala kasi akong makasama eh. Offline ngayon sila Erwin at uh, Mais.
Naku po.
Pinuyat mo ata si Mais eh.
Ay, hindi naman masyado.
Pinuyat mo ata. Yan, oh. Di naman dilaw na dilaw, no?
'Di naman, konti lang, oh.
<laughs> Di naman. Di naman.
Konti lang yung itim.
Eh, maiba tayo, Doc. Mag, uh, kamusta naman ng uh, Billionaire Hospital?
Okey naman, kumikita naman.
Hmm, kitang ano kayo, no? Kitang kalabaw.
Oo. <chuckles>
<laughs> Napakalaki ng mga singilan po nila. Walang kaya. Nako.
Ay, hindi po kami gano'n.
Paano kaya to? Wala pang empleyado pala dito. Sige, ikaw muna mag-ano, <laughs> Doc.
Naku, dito ka pa nag-aya, ah.
Ikaw muna magluto, Doc. Pwede ba, Doc?
Ah, sige.
<laughs> Marunong ka na magluto, Doc, na. Iyan, oh. Luto mo nga yan, Doc.
Uy! Binubuksan ng kalan.
Na ano nag tinignan ko yung kalan, eh, binuksan ko.
Parang meron ditong steak. Ayun, oh. Parang masarap din lutuin to, ah.
Naku po, hindi ka marunong magluto ng steak, 'wag na.
Oh, ganyan, oh.
<chuckles> Ah, ay ganun pala, eh.
Oh. Ayun, oh, ganyan lang yan, eh. Oh. Ganyan lang yan.
Tignan mo kayang-kaya naman pala, pinapaluto pa sa'kin.
Ito naman, di ka naman, di naman marunong. Okay na to. Gusto ko lang yung, ano, light, light cook lang. <laughs>
Light cook lang, ma mga ano, ala medium rare lang.
Ay, tara na.
Ay grabe naman 'to.
<laughs>
<laughs>
Walang iya. Eh, um, Kimchi, yung mga ganong, mga ganito bang sasakyan na katulad ng sasakyan ko ngayon, eh, kapag, uh, kapag nakita mo ba to, ano may mga nagiging reaction mo?
Ano yun, ano yun? Hmm, ano ewan, parang alam mo yun, parang out of this world talaga, eh, oh. Parang siyempre gusto mo punasan kaagad, eh.
Napakaganda, eh, oh. Tsaka hindi naman sa pagmamayabang, eh, isa lang to dito sa syudad, sa Billionaire City. Oh.
Ayun nga, eh, ang espesyal pa dun galing pang G T A Online.
Mm-hmm. Oh, pang G T A Online pa to, galing pa tong Los Santos.
Oo.
Diba? Oh.
Tas napakalupit, umabot ng Billionaire City.
Yes, sir. Bisita tayo sa ano, sa uh, police department.
Ay, sige, sige.
Off lang. May mga ano ka naman doon, 'di ba? Kapalitan ka.
Mhm, kaya lang dahan-dahan ka baka mahuli ka kasi balita ko yung mga pulis diyan mga minsan ano, eh.
Alam mo kung sang, alam mo kung sang video to?
Ano?
Sa, sa ano, sa official Billionaire Gang.
<laughs>
Hello ka muna.
Hello, hello.
<laughs> Alam mo bakit? Oy! Oy! Kamot!
Oy, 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 naku po.
Kamote driver naman to. Hindi nagsisignal. Nakita mo yun?
Oo nga, eh, ano ba naman 'yan 'di sumusunod.
Walang yan, walang yan. Papahuli ko to sa pulis eh. Pag nainis ako eh. Ay, may kapulisan tayo. Oh. Ano kayang gagawin nito kapag...
Naku po, <chuckles> dahan-dahan ka lang.
Ano gagawin kaya nito kapag nag-beating the red light ako? Oh, wala.
Matatakot 'to sa sasakyan mo, eh.
Opo. Op.
Oo, oo. Naku, naku, kina-cut mo naman.
Sige na, diretso na. Siyempre, papadaanin ko yan. Yan, dito tayo, kamustahin natin ang mga officer natin.
Pwede ba tayong mag-park dito?
Op, ya. Dito, dito lang, dito lang, dito lang tayo.
Oo, oo.
Yan.
Yan, oo.
No, medyo madumi na agad. Grabe, mabilis kapitan ng dumi.
Kaya nga, eh, oh.
Ano, officer!
Dilaw kasi, ayan na.
Officer, magandang araw.
Sir, magandang araw.
Magandang araw po. Ang gara po ng sasakyan natin ah.
Ano naman, boss? Eh, kakakuha ko lang yan kahapon. Di naman sa pagmamayabang, ha? <laughs>
Ayun.
So, pwede bang matest drive yan, sir? Ah, Anong speed niyan,
Uy, naku!
Uy, naku!
sir? Anong speed niyan?
Boss, so, sa sobrang bilis nito, in less than a second, zero to two hundred kilometers per hour.
Yes po.
Ayun.
Kapag pinindot mo yung nitro, ha?
Kaya yan.
Bagay sa damit niyo, sir, ah.
Mm-hmm.
Kamusta ang araw natin, officer?
Officer.
Ayun, sir. Okay naman, sir, to. Papatrol ulit ako nito. Pahinga lang ng konti, yosi lang ng konti, tapos papatrol
Ayun, no? Yeah, sila.
Yan sila.
ulit.
Yun. Eh, baka gusto mong umupo muna dito. Komportable, komportable dito eh.
Gusto mo mag-picture, sir?
Ay, oh, pwede ba?
<laughs> Picture.
Pwede ba?
Picture. Oh, walang problema.
Pwede ba makita yung sa loob?
Problema. Po.
Kapag ayaw mo na yan, sir, sa akin na lang, ha, para mabilis kong makuha yung mga kriminal.
Ay, ganun mo ba?
Ay, ganun mo ba?
<laughs> Saktong-sakto.
Sige, sir, salamat.
Tingnan nyo po.
Sakto-sakto.
Tingnan nyo po to ha.
Tingnan nyo po.
Tingnan nyo po. three, two, one.
three, two, one.
Oh?
Oh?
Ay, oh, ay, sir,
Grabe.
Oh.
pwede yan, sir.
Ayos ba?
Alam, maraming robbery dito, sir.
Ayos ba?
Mapapasuko sila, sir.
Talaga
Talagang butas yung mga gulong niya, no? Oh?
<laughs> Titilapon
Bumabaril, di ba?
bumabaril.
Di ba?
dyan, sir, oh.
<laughs> Ah, sige, officer.
Sige, officer.
Sir, may tanong ako, sir, pala.
Ano yun?
Ano yun?
Ano sa uh, kabaligtar ng kaluluwa?
Hmm? Kaluluwa.
Oo, sir.
Kabaliktaran ng kaluluwa.
Kabaliktaran ng kaluluwa.
Uh, need help.
Need help.
Kimchi, anong kabaliktaran?
Kimchi, anong kabaliktaran?
<laughs>
Ako na, sir.
Ano nga, ano nga? Ay, sige, officer,
Kaluluwa. Kaluluwa.
Kalulunok, sir.
alam.
Kalulunok.
Kak kalul kakalunok.
Kak.
Oh, unit daw. Tara na.
Ay, sige, sir.
Tara na, chairman.
Mahusay.
Sige, sir.
Mahusay, mahusay.
Mahusay, mahusay.
Officer, maging pulis ka na lang.
<laughs> Hindi ka pwede mag-joke. <laughs>
<laughs> Okay, um, Doc, dali na, uh, hatid na kita sa ano ha.
Ah, sige po, chairman.
H P.
Hindi kay Yorme, chairman.
Chairman. Chairman ng chairman. Okay, ito na.
Ayos talaga, oh.
Magbilang ka ng ano, thirty seconds, nandun na tayo.
Ah, sige, bibit.
Ito na.
Ay, grabe.
Yeehaw! Grabe yun, oh.
two hundred kagad tayo.
Hmm. Wala pang ano yun, ha? Wala pang isang segundo.
Kaya nga, oh.
Oh, parang ten, ten seconds lang, nasa H P na tayo, eh, oh.
Upgrade na ba ito, Erwin?
Partida, hindi pa upgraded to.
Grabe, paano pag na-upgrade? Yun yun eh. Oo, oo, oo.
Oh, oh, oh! Oh, <laughs> panis! <laughs> Yun. Doc, maraming salamat sa pagsama sa akin, Doc.
Sige po, sige po.
Sige, manggamot ka na dito ng may mga sakit. Baka mahawa pa ako, eh.
Ay, sige. Kaya nga eh. Sige sir, alis na ako ah.
Okay. Sige, Doc.
Ingat.
Salamat, Doc.
Ba- baka bumalik ka dito, malamig na katawan mo ah.
<laughs> Hindi naman. <laughs> Sige, Doc. Iyan, oh.
Nako.
Ayos. Sobrang sexy talaga po na sasakyan natin. Guys, pang-grab car nga po natin to. Uh, uh, boss, magandang araw.
Hello? Grabe, ganda ng kotse mo, boss, ah.
Uh-huh, eh, bukas na, uh, bukas na bukas po, eh, magkakaroon po tayo ng ano, yung grab car po.
Ay, ikaw ba yan, chairman? Maganda.
Ako po mag-grab car dito.
Ay, grabe.
Eh, boss, pwede ko ba kayong picturean, boss?
Ay, walang problema.
Grabe. Ah, sorry kay chairman.
May gas, may
La-
Ang ganda kasi,
gas-gas na, oh.
masyado lasing ako ngayon, chairman, ah.
ang ganda, oh.
Eh, papaano ko po?
One.
Eh, kasi ano eh.
Papakarwash ko lang to saglit, ha. Mauna na ako, mga Ginoo.
Ay, grabe. Ka oh, masyado
Parang, ano,
Sa kotse na yan, boss.
madami, no?
Mm-hmm.
Ay, baka gusto mo ako na maglinis ngayon.
parang balat ng saging yan, ah.
Napakaganda, no? Ah, sige, papakarwash lang ako, mga Ginoo, ha.
Ah,
Ah, sige, sige.
Baka
sige, sige.
Sige, salamat.
madulas ka, ah. Parang balat ng saging yan, eh.
<laughs> Di naman. <laughs> Gago, puta, balat ng saging daw. <laughs> Walang hiya, puta. Ay, ayan. Guys, comment down below pala kung, uh, uy, may officer tayo dito. Wow.
Guys, comment down below kung gusto nyo uh, ipang uh, grab car po natin itong Batman supercar natin. You know. Grabe, sobrang daming gandang, gandang ganda sa ano natin. Sa kotse natin ng mga Billionaire Gang, Billionaire City residents. Ayan, kita-kita ulit tayo bukas. Peace out!
Bang bang, kasama ang gang gang, di pwede harangin, hari billionaire gang, what? Kaya makipagsabayan sa laro. Bang bang, mga tunay lang pwedeng kasama ko. Gang gang, mamahaling kotse, doon nakasakay. Dadating.